twelve point nine volts na lang. Oh. Papatayin ko na to. Maulan maghapon. Namatay ang ating mailaw. Bubunutin ko yung saksak dyan. At isasaksak ko dito. Ayan. Ayan, nakarecover na. Reserva yan para sa twelve volts na load natin. Okay. Ito naman, pwede ko rin tong isaksak. Kaso, ayoko nung ganun eh. So, mas maganda siguro to. Lagyan natin ng A T S o Automatic Transfer Switch. Ito ay nabibili na commercially na A T S model S T Q one dash sixty-three slash two P. Ito ay rated current sixty-three ampere. Ba, fifty hertz lang pala to. Hindi ko napansin. Yung isa ko, tignan ko nga yung isa ko. sixty-three ampere at fifty-six hertz. Ba't ganun? Mas matagal na tong isang to kaysa dito. Ang balik ko dito. Anyway, okay lang yun kasi hindi ko alam kung okay lang, <laughs> pero sa tingin ko okay lang naman. Kasi isang andar lang yung motor niya. May motor to sa loob. Makita natin ayan o. Yan yung puwet ng motor. Tapos meron tayong dalawang M C B o miniature circuit breaker, sixty-three ampere rating. Ito yung mga parts niya. Oh. Dito meron siyang pihitan. Meron tong araw nakakalito. Ito pala yung, kala ko ito yung naka-on pag nakaganyan. Hindi. Ito yung naka-on pag nandito yung araw. Pag nandito, siya yung naka-on. Tapos meron tayong automatic manual. Naka-automatic siya ngayon, napipihit ko kasi wala naman tayong power. Pero pag may power yan, ang isa sa dalawang yan, hindi natin ito mapipihit. Okay? Pwede natin siya mapihit pag naka-manual. Tapos meron tayong common power supply. Ito ay L E D lang to. Common closing, backup power, at standby closing. Meron tayong terminal dito na may symbol ayon. Hindi ganong kita. Ayun, oh. Para sa indicator light o auxiliary. Pwede na natin, mamaya testingin natin yan. Tapos ito meron tayong N para sa normal power at R. Ewan ko ba't R dapat E, emergency power. Okay.
So, meron tayong apat na terminal sa ibabaw para sa normal, dalawa para sa emergency. Dalawa para sa normal, dalawa para sa emergency. Ito yung output, ito yung input. So, ang A T S ay automatic transfer switch. Ibig sabihin, automatic siyang magta-transfer mula sa source one o galing sa source one o kaya sa source two. So, halimbawa, nandito yung grid natin o dito sa amin si Meralco. Tapos dito yung generator natin. Tapos dito yung load. So, sa simpleng diagram, ganyan lang siya. So, source one, source two. Pwede rin yung source two natin yung kapares sa paggagamitan ko yung aking solar setup. Okay, napakamura na nito ngayon. Nasa six hundred plus lang bili ko. Noon kasi parang nasa one five to. Hindi ako nagkakamali. Tapos ngayon, sabi ko magdi-D I Y sana ako. Meron nga pala akong D I Y na automatic transfer switch gamit ang relay. Yung walang kurap. Mamaya pag-usapan din natin yung walang kurap at may kurap. Kung ano disadvantage ng walang kurap. Ngayon, pag umorder kayo nito, pwede natin siyang testerin. Kapares ng ginawa ko, tinester ko agad yung contact. O kaya, ang gagawin natin ngayon, dahil hindi ko, dahil hindi ko pa ito napapower, lalagyan natin ng supply kabilaan. Hindi naman kailangan ano na kagad eh, dalawang magkaibang power source. Pwede natin to i-testing sa isang power source lang. Maglalagay lang ako ng plug at lagyan natin ng saksakan. So, nilagyan ko lang siya ng dalawang plug at meron tayong extension dito na meron ng power. Ang terminal natin may marking na one tsaka N. one tsaka N. So, line neutral siguro ang ibig sabihin nito. Dito sa amin, ang supply ay line to line o one ten, one ten. Pag line neutral, ito yung two twenty zero volt. two twenty zero volt. So, sundin nyo yun kung naka-line neutral kayo. Pero sa amin ay line to line, kaya walang problema. So, dalawang plug lang ang nilagay ko. Itong kulay puti ay dito sa kabila, tsaka itong kulay itim na plug ay dito sa normal. So, ang priority palagi nitong eight S na to yung normal. Ibig sabihin, saksak ko itong normal. Yon. Umiilaw ang ating indicator light. Yung ating common power supply, tsaka yung close, common closing. Okay. So, tapos, pag nilagyan natin ng supply din yung kabila, saksak ko lang to.
Umilaw yung standby closing. Balig, baligtad ang kanilang marking. O baligtad yung ilaw. Ay nako. Yung ilaw na yan dapat sinasabi natin na itong supply na to, meron tayong power dito. Ito, meron tayong power dito. Pero itong ilaw na to, ito, nakakontact to, ibig sabihin niya, close, naka-close yung contact. Dito nakalagay ay standby closing, standby power. Baligtad yung pagkakasulat lang. O, pagpapatawarin na natin yon. Okay, medyo barok yung ano nila, nakasulat. Nga pala, meron yung kasamang manual. Ah. Ito ay mini dual power automatic switch. Maliit lang yan, no? Kung kukumpara natin sa mga commercial, sa mga industrial grade, maliit lang talaga yung A T S na yan, sixty-three ampere. Pero sa ating mga residential, tingin ko kayang-kaya ito kahit buong bahay natin. Eh. Hindi naman lahat. Siyempre, merong talagang malalaking bahay. Posibleng kayanin. Mamaya tingnan natin yung rating. Okay, so pag may power tayong dalawa, pag tinanggal ko yung normal, saka lang siya lilipat sa kabila. Ayun, umilaw na yung isang ilaw niya. Ito yung closing <laughs> dapat. Ito yung supply. Nako. Bago babalik ko to, halimbawa, yung backup natin na meron, nawala yung Meralco natin. Pag bumalik, babalik siya. Ibig sabihin, ito may supply na to. Ito, wala. Testerin natin. two hundred twenty-five volts. Ito ay wala. Okay? Tapos, pag tinanggal ko yung Meralco, ibig sabihin, ito ay wala. Ito ay meron na. Pero dito sa load side, ang gagawin natin palagi ay i-connect lang natin yung dalawang yan. Ang marking naman natin dito ay two tsaka N. two tsaka N. So yung two magkasama lang, yung N magkasama lang. Normal sa A T S yan, magkasama ang ating load. Ang A T S talaga, ginagamit talaga yan sa mga generator. Yung automatic na nagbubukas ng generator. Pero simple lang natin itong tutorial na to, saka na lang tayo gumawa ng pang genset. Kasi hindi lahat ng genset o generator ay may automatic. Dapat kasi to, ganito kasi ang setup palagi. Meron kang power, wala kang backup. Pag nawala yung power, nawala yung Meralco, pak, nawala yung kuryente, yung generator aandar. Pag umandar na yun, ilang segundo lang, saka siya lilipat sa generator. Ngayon, bumalik na yung power, Mamamatay na yung generator. Lilipat na siya bago mamamatay ng generator. Ganyan palagi ang setup sa mga commercial tsaka industrial. Pero sa residential sa atin, lalo na sa ating mga nakasolar, iba-iba ang setup eh. Maganda siguro lagyan natin ng load kahit isang ilaw lang para makita natin yung action niya, okay? Tinanggal ko yung connector niya. Nilagyan ko pala muna ng dalawang two twenty volts na indicator light lang. Tignan nga natin kung anong ginagawa nitong dalawang indicator light na to. Itong contact niya sa labas. Lagyan natin ng supply ang Meralco. Meron siyang ilaw. Lagyan natin ng supply ang emergency. Okay. So, dito siya sa closing. Tanggalin ko ang Meralco. Ayun. So, dito siya nakasynchronize dito sa ilaw na to. Ito, two twenty volt yan. Tsaka tong ilaw na to dito sa closing. Sa indication na kung saan tayo may power o nakakontact o nakasupply yung ating load. Pwede natin yung gamitin halimbawa sa pag-start ng generator. Lagyan natin ng relay. Tapos kanina pa tayo naka-automatic. Lagyan natin to sa manual. Ibig sabihin yan, pag saksak ko to, hindi na siya lumipat. Kahit may Meralco na kasi naka-manual tayo. Gamit na gamit to sa mga nakasolar ah. Kahit sa mga generator naman eh. Halimbawa, gusto nyong loadan kahit may Meralco, hindi nyo na kailangan magtanggal ng wire o magpatay ng breaker. Manual nyo lang, lagay nyo dyan. Kahit may Meralco, hindi siya pupunta doon kasi naka-manual kayo. Sa solar, ganun din. Kung may ginagawa kayo sa setup nyo, pwede nyo i-manual muna. Okay? Tapos, balik natin to sa automatic. Lilipat na siya. So, nilagyan ko lang ng load o ilaw. So, ayun lang siya, oh. Ito yung ilaw natin. So, hindi mo mahalaga kung dito o dito ko ilalagay kasi sinort lang naman natin dalawang yan. O, nilagyan lang natin ng jumper. two sa two, N sa N. Okay? So, lagyan ko lang ng power. On ko lang tong aking switch ng extension. Ayan. Meron siyang ilaw. So, pag namatay ang Meralco, lilipat tayo sa second source o source two natin. Yun, kumurap. Pagpabalik, kumurap. Okay. So, meron siyang kurap. Para dito sa gantong may kurap na A T S, tatandaan natin na hindi lahat ng appliance natin ay pwede sa ganito. Lalong-lalo na yung refrigerator tsaka aircon. So, bawal na bawal yan na. So, posible na masiraan tayo ng aircon o kaya ref kung ipapadaan natin sa A T S na may kurap. Mas maganda talaga meron kayong timer. Nakapares na ginawa ko dun sa ref ko. Pero kung hindi naman kayo mahilig mag-D I Y, may nabibili na socket para dyan, yung may time delay. Sa internet router naman, mapipiktal yung power supply niya talaga. So magre-reset yung router natin. Kung maselan kayo o kailangan-kailangan sa trabaho nyo internet, napakahalaga. Marirecommend ako na mag-U P S kayo para sa modem. Marami na rin nabibili dyan. O meron din tayong ginawang U P S o uninterrupted power supply para sa modem. Gusto ko talaga yung walang kurap.
Kaso mo nga, yung disadvantage talaga nung walang kurap, eh medyo, ano, disadvantage talaga. So yung walang kurap kasi, out of curiosity ko yan noon, nung bagong-bago nagsiset up, ang dami kong research na ginawa, wala akong makitang nagsasabi na masama naman yung walang kurap. Pero dito kung kamakailan ko lang na-realize, yung ginawa ko, hindi naman nasira yung inverter ko. Marami akong nakikita kasi ngayon, nasisira yung inverter. Kasi nga, ganito ang senaryo. Pagpasensya nyo na yung drawing ko, mukhang inihaw na bituka ng manok. <laughs> Pero ganito kasi ang senaryo. Halimbawa, ito ang source one natin, si Meralco, meron tayong sine wave o pure sine wave na tinatawag. Meron tayong cycles per minute o per seconds. Pag sinabi nating frequency o yung waveform niya, pure sine wave, yun yung waveform. Pag sinabi nating frequency, kapares nito sa atin sa Pilipinas, sixty hertz. So ang isang cycle niyan, magsisimula ka sa gitna, aangat ka sa pinakamataas, magpipick yan, tapos pupunta sa pinakababa, pagbalik sa gitna, isang cycle yon. So sa atin sa Pilipinas, sixty hertz, ibig sabihin sixty na ganito sa loob ng isang segundo. So yung generator natin o yung ating tawag dito, inverter ng solar, kung sa solar, kung ganoon tayong katulin, pares naman sixty hertz, two thirty volts. Pero once na kasi na nag-transfer tayo ng sobrang bilis, pag ang inverter na, ang Meralco natin ay nasa pinakataas at ang inverter natin ay sa pinakababa, boom, sa lubong yan. Pwede tayong, hindi naman short circuit, ah, uh, pwede tayong, yung hindi sila magkakasundo. Anong epekto? Hindi naman natin kaya sirain yung power supply ng Meralco. Ang epekto talaga, masisira yung inverter. Kalimitan, kaya nasusunog ang MOSFET. Okay, so hanggat maaari, iwasan natin yung sobrang tulin ng transfer switch ng ating A T S. Okay. Tsaka sa ano ah, sa mga commercial, pag naligaw kayo sa mga commercial building, industrial building, wala tayong makitang A T S na walang kurap. So kasi, meron tayong dalawang power supply na hindi pwedeng magkasabay kahit na anong mangyari. Yan naman talaga ang purpose natin, kaya meron tayong A T S. Nga pala, kontra sa automatic transfer switch, meron din tayong tinatawag na manual transfer switch. Yun yung dalawang breaker nito. O kaya yung knife switch. Yung knife switch, hindi na natin kailangan i-short yung load kasi yung gitna niya, load na yun. Double throw lang siya. Okay, double pole, double throw. Kaya talagang hindi magkakasabay. Napakahalaga ng transfer switch sa setup natin. Mapa-generator man yan o solar setup. Kasi pwede tayong mag-backfeed sa grid natin o Meralco. Ito nabasa ko, oh, lineman patay mula sa Naic. Patay matapos mabuksan ng isang residente ang generator. Yun ang main purpose talaga ba't may transfer switch. Bakit na nakapatay ng lineman yung generator? Kasi wala yung power, di ba? Bumalik yung generator, so hindi sila gumamit ng A T S. Yung iba, ewan ko kung meron pang ganun yun. Noon, pag bumili ka ng maliliit na generator, Meron binibigay silang kabilaan na wire, kabilaan plug. Ito sa generator, ito isasaksak mo sa outlet mo. Ang problema, pag hindi mo nababa yung main breaker, babalik sa grid o sa kaso namin sa Meralco, yung power ng generator. Yung pag bumalik yun doon, pupunta yun sa transformer. Yung transformer na step down kung ilang kilovolt yun para ibaba sa atin sa two twenty, magiging high voltage yun, magiging step up. Kaya kung may nagagawa na lineman sa high voltage o sa medium voltage kung tawagin yun, makakadisgrasya talaga tayo. Kaya wag na wag kayo gagamit ng generator na mayroong kabilaang plug. Okay? So tapos ito nga, yung fifty hertz nito na rating, sa tingin ko tatagal naman to kasi, kasi meron akong nakitang motor noon na fifty hertz. Based ang punta na yata tumatakbo yun sa sixty hertz dito sa Pilipinas, hindi naman nasisira. Okay? So depende siguro sa kaso. Pero kung makita kayo ng sixty hertz, doon na lang <laughs> kayo sa sixty hertz para sigurado. Tsaka peace of mind syempre. Para sa rating nga pala, sixty-three ampere to. So breaker to, breaker to. Pwedeng mag-trip yan sa tingin ko. Pero maniwala kayo sa akin, ang nag-trip na A T S na breaker ay masakit sa ulo. Hindi maganda yon. So ang rating na sixty-three ampere, pag minultiply natin yan, halimbawa, perfect, ano tayo ah, perfect power factor, two thirty volts times sixty-three ampere, meron tayong makuwang fourteen thousand four hundred ninety watts Ohm's law. So sabihin natin fourteen kilowatt na lang yon. Pag di-, dinivide natin yon sa eighty percent lang ang gagamitin natin, makakuha tayo ng eleven point two kilowatt. Kasi kailangan natin ng allowance na one hundred twenty-five percent. Yung eleven point two kilowatts, hundred twenty-five percent yan, yung fourteen kilowatts. Okay? Safe na to sa eleven kilowatt. Pag kinuha natin yung amperahe ng eleven kilowatts sa two thirty volt, so mga around fifty ampere, pwede na to. Continuous load, fifty amps. Malaki na yon. Malaki na talaga yon. Typical na bahay, kayang-kaya yun. Itong bahay namin, kahit paandarin ko lahat ng appliances, hindi aabot ng fifty ampere. So basically, kaya niya yung, kahit yung malalaking setup, nakita natin yung mga nagsiset up ng six kilowatt inverter, five kilowatt inverter, kayang-kaya nito yon. So kahit mga naka-grid tie, gumagamit nito ha. Kasi, bakit? In case na magka-problema yung grid tie inverter nila o kaya under maintenance, tanggalin lang nila supply, disconnect nila, lilipat siya palagi doon. Tapos, huwag nyo kakalimutan palaging merong supply yung, o merong breaker yung sa Meralco niya o sa grid, meron sila palagi tig isang breaker. So ayan, okay na, nakakabit na yung A T S ko. Simple lang yung ginawa ko. Dito sa source one o sa priority, dyan nakalagay ang offgrid setup ko. Galing dito sa inverter na to. Pero nilagyan ko ng konting arte, pinadaan ko dito sa smart breaker na to na tuya para nakikita ko yung wattage. Doon siya sa priority. Tapos yung Meralco galing sa distribution box ko. May sarili siyang breaker dyan. Tapos yung load, may breaker din yan dito sa baba. Pumunta na sa mga essential loads lang.
Pag sinabi natin essential loads, yung kanina, pinakita natin yung diagram, buong bayan load, pwede naman yun kung kaya ng generator nyo o ng isang source nyo. Kasi sa setup ko, one kilowatt lang tong inverter ko, kaya hindi ko siya pinupwersa. Tsaka yung battery, syempre para hindi mapwersa. Essential loads lang. Kaya dalawa yung A T S ko kasi balak ko pa maglagay ng isa o dodobling yung A T S para naman yung isa sa hindi gaanong essential loads pag mataas lang yung battery voltage ko. Pag sobra-sobra, okay? So kasi lalo sa panahon ngayon, medyo maulan palagi eh, kaya nire-reserva ko yung battery para sa in case of emergency. Pero pag summer na yan, tag-init na, kailangan ma-maximize naman natin yan kasi solar setup to eh. Hindi naman to generator na diesel. Tong solar na to, palagi na andyan yung araw, lalo pag summer. So, eto yan. Ah, offgrid inverter. Kung napanood nyo yung video ko sa grid na inverter, yan din yun. Yung breaker na yan. So, ngayon, meron siyang load na seventy-three watts. Ito. Tapos, pwede kong patayin through wifi. Kunyari, wala ako sa bahay. Makulimlim pala ang panahon. Pwede kong patayin sa wifi o sa internet, through internet. Patayin natin. Yun, lumipat yung ilaw natin. Nagkulay dilaw yung ilaw doon kasi tricolor yun eh. Okay, nagpalit siya ng supply. Tapos yan. Pinatay ko yung inverter dito lang sa switch na to, sa breaker na to. So may konsumo pa rin to, pero mga one ampere lang naman yan eh. Kaya okay lang, yan lang siya. O, nakasaksak lang siya dito sa ilalim. Okay. Tapos, pwede kong buhayin ulit. Yan. Yung A T S nga pala, nilagay ko dun sa pagkataas-taas na lugar kasi dalawa option ko. Dito lang siya sa bandang mababa, abot kamay. Pwede siyang lagyan ng panel, so pasok siya sa panel. So nilagay ko lang sa taas para hindi maabot o hindi bastang madali ma-access kasi nga open yung wiring natin. Eh. Delikado sa mga, lalo sa may mga batang kasama sa bahay. Tapos isa sa kagandahan nito sa application, naglagay ako ng scene na, ayan o, pag greater than six hundred watts ang inverter, yung gine-generate niya o kinukuha natin dito, papatayin niya na yan. So automatic tayong lilipat sa grid. So yun yung simpleng setup natin. Siguro gawa tayo ng isang sample ng A T S na backup naman yung offgrid setup o pag nag-brownout lang, katumbas rin ng generator yun. Tapos automatic natin i-on yung inverter. Dito sa inverter na to, wala akong automatic on kasi digital to eh. Kaya depende rin sa inverter. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo itong video na to. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan tayo pwede bumili ng ganyang A T S at para sa ating wiring diagram. Maraming maraming salamat.